So hello mga farmers and welcome to our next video. So mga ka-farmers, for today's video po mga ka-farmers, atin pong ipapakain ka-farmers yung ating <clears throat> pinagpigaan po na malunggay ka-farmers sa ating mga manok at saka pabo ka-farmers at saka at mga itik ka-farmers. So let's go mga ka-farmers. So mga ka-farmers, ito na po yung pinagpigaan po natin na malunggay ka-farmers sa ating fermented plant juice po. So para hindi po masayang yung malunggay ka-farmers, ay atin pong ipapakain po ito sa ating mga alagang pabo, itik at saka mga manok ka-farmers. So ang ginawa natin ka-farmers, nilagyan lang po natin ng feeds ka-farmers or commercial feeds ng kaunti para madali po nilang mapansin ka-farmers. Kasi pag puro lang po malunggay ka-farmers ay hindi po ito nila mapapansin po kasi ka-farmers. So yan po ka-farmers, pinaghalo na po natin ito ka-farmers. So yan po ka-farmers. So tara ka-farmers at atin pong ibigay sa kanila ka-farmers. So ayan po yung pabo natin ka-farmers. Ayan po, kumakain na po sila ka-farmers ng ating malunggay. Saka ayan po, itik po natin ka-farmers. So yung ating mga manok ka-farmers, natatakot pong, ayan po sila ka-farmers, oh. Natatakot po silang lumapit kasi tinutuka po sila ng ating mga pabo ka-farmers. So bali hindi masasayang po yung malunggay na ating pinagpigaan ka-farmers.
So yan ka-farmers. So that's all for today's video mga ka-farmers. And before we end this video mga ka-farmers, ako po ay lubos pong nagpapasalamat po sa inyong lahat mga ka-farmers, sa inyong walang sawang panonood po sa aking mga video nga na ina-upload po mga ka-farmers. So once again ka-farmers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!